pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo? Ano po ang pinagbabatayan niyo rito?
Malamang itong sinasabi ng ating Pangulo na pinatutungkulan ng ating Pangulo na mahiya naman kayo. Palagay ko ito po yung mga opisyales ng DPWH na kasangkot o kasabwat sa pagpapatayo nitong collapsed bridge na ito sa Isabela.
Siguro po ang mas tamang isipin natin, ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi nung sabihin ng Pangulo po ito, Mr.
Malamang po.
President, nakaharap po siya sa Kongreso eh. Napakarami pong kontraktor doon eh.
Kayo po nakakaalam nun dahil kayo po nanggaling sa House of Representatives, Ginoong Pangulo.
Hindi po, tinatanong ko po kayo kung kayo isang ayon na maaring mas marami ang pinatutungkulan ng Pangulo. At hindi lamang po bagsakan ng tulay ang pinag-uusapan doon. Mr. President, Your Honor.
Hindi po ako makakasagot niyan sapagkat hindi po
Bakit naman po hindi kayo makakasagot?
ako nanggaling sa House of Representatives.
Napakasimple lang po ng tanong ko sa inyo.
Kayo po ang nanggaling sa House of Representatives. Malamang kayo po nakakaalam <laughs> kung marami po ang pinatutungkulan ng ating Pangulo, Ginoong Pangulo.
Talagang marami, ako po, sinasabi ko sa inyo, marami pong kontraktor doon. Ang tanong ko lang kung kayo'y sumasang-ayon sa aking pananaw.
Ay yes, sumasang-ayon po ako sa inyong pananaw. Kung kayo po ay naniniwala, maniniwala rin po ako.
Ayun. Mr. President, Your Honor, di ba pangkaraniwan pagka meron po tayong itinatayong isang infrastructure, lalong-lalo na po yung mga vertical infrastructure, malimit po nating nakikita, nakatabi po yung meron pong parang banner yung, anong tawag doon? Yung COA. Meron billboard po ang COA na kung saan nakalagay yung ilang mga detalye, pangalan ng proyekto, yung
Billboard. Minsan po, pangalan po ng politiko nandun.
<laughs> halaga ng proyekto, yung description hanggang saan, di ba? Yung contractor kung sino yon.
Opo.
Pero nananatili lang na isang billboard. At hindi naman nagkakaroon ng updated report ang COA kung ilang porsyento na halimbawa after a while ang natatapos. Nananatili lang isang billboard na akala mo eh nagbabantay sa project. Kaya ko po tinatanong ito, Mr.
Tama po kayo dyan.
President, nangyari po ito sa Misamis Occidental. Nagtayo ng isang irregular na proyekto sa pondong-pondo pa lang, Mr. President. Saan ka nakakita ng isang housing project ang pondo manggagaling sa DPWH? So nung tanungin ko po yung auditor, sapagkat sila naman dapat nakabantay sa lahat ng proyekto, alam mo ba kako ito na nanggaling sa, hindi po.
Alam mo pa rin ba kako na yung titulo na pinagtayuan ng project na yan ay hindi pag-aari ng syudad? Hindi rin po. Wala ba kayo <laughs> akong pakialam? Dahil kayo po ang security guard ng pera ng gobyerno. Nakikialam po. Kailan po kayo makikialam? Pagka po tapos na ang project. Akala ko baka ako ang COA ay merong preventive measures, action. Ibig mo sabihin ka ako pag natapos ang project, natapos na po talaga ang project, ngunit ang titulo po ay pag-aari ng mga pribadong mga mamamayan. Nang tanungin ko po siya, sino ang may-ari ng project? Wala pong maisagot. Ngayon po, itong ang inyong privilege speech, Mr. President, Your Honor, ay salamin lamang ng isang napakalaking anomalya na nagaganap sa ating bansa. At salamat po sapagkat kahit na ito po ay isa lamang sa mga bagay na maaaring makapagbigay po ng alalahanin sa ating mga mamamayan sapagkat ito ay pera ng bayan, lalong-lalo na po yung binabanggit ninyong mga opisyal ng pamahalaan na parang kasangkot pa sa mga pangyayaring ito, na maaaring ang pwesto po nila ay nagpalipat-lipat sa ilang mga lugar sapagkat ito pong mga listahan ng mga bumagsak na tulay, kung makikita po niyo yung tatlo sa binanggit niyo sa Luzon po eh. Sa makatuwid po, ulit-ulit po ito, parang napakasama pong pagsasalamin. Kagaya po ng ginawa ninyo, sabi niyo, ito pa naman ay isang symbol of strength and connectivity. Parang nasira po yung simbolo na yon, Mr. President, Your Honor.